Nahuli cam ang pamamalo at paninigaw ng isang guro sa dalawa niyang pre-kindergarten pupils. May sumbong ding ikinukulong ng teacher ang mga estudyante kapag makulit.
Nahuling sinasaktan ng guro yung dalawa niyang pre-kindergarten na estudyante. At ang di ko maintindihan, eh may mga tao nagsasabi sa comment section nitong video na to na napaka-sensitive ng mga bata, ng mga estudyante, ng mga magulang ngayon. Naintindihan ko na nung panahon natin, eh masyado tayong pinatatag ng tadhana na para sa atin yung mga ganitong klaseng pagdidisiplina sa atin ng mga guro natin sa eskwelahan, eh parang wala lang. Pero sana intindihin din natin na iba na ngayon. Ibang-iba na yung henerasyon na meron tayo noon sa kung anong henerasyong meron sila ngayon. At siguro kahit sino rin naman na kung ikaw yung anak mo ginanyan ng guro sa eskwelahang pinagkatiwalaan mo, magagalit ka rin. Mararamdaman mo rin yung dahilan kung bakit nagkaso yung mga magulang ng mga batang sinasaktan. Hindi para sa lahat ang pagiging guro. Kung ikaw yung tipo ng taong napakaiksi ng pasensya mo, hindi ka mahilig sa bata at hindi mo mahal yung pagtuturo, wag na lang. Kasi kung ikaw yung tipo ng taong kasalungat ng mga sinabi ko kanina at pinili mo pa ring maging guro, baka ganito lang din yung sapitin ng mga bata sa'yo.